Napatingin naman si Chu Zuan sa kanyang soul devouring chain dahil ramdam niya na ito ay nag-react, sabay inilapag na nga ng ating bida ang kanyang soul devouring, at kanya na lang nasabi na noong una raw ang kaluluwa ni Sun Shi ay kanyang nagamit para maging soul devouring chain ang kanyang bloodsteel wire, pero nakuha niya ang kaluluwa ni Huikong at nagpasya siyang itapon din ito dito. Makalipas ang ilang sandali makikita ang kaluluwa ni Sun Shi na kinain ang kaluluwa ni Huikong. Nasambit na lang ng ating bida habang kanyang tinitingnan ang dalawang kaluluwa, na itong dalawa raw na kaluluwa ay naglalaban at sa wakas nakamit raw nito ang conclusion. Matapos kinain ng kaluluwa ni Huikong ang kaluluwa ni Sun Shi ay agad naman tinawag ng ating bida ang kaluluwa na si Huikong, at kitang-kita si Huikong na masyadong nanggagalaiti sa ating bida at halata ito na gustong makaganti. Wala na nga itong sinayang na oras dahil agad itong tumalon upang kanyang atakihin si Chu Zuan, nakampante lang na siya ay tinitingnan na papasugod. Nang nakalapit na ang kaluluwa ni Huikong ay madali lang naman itong sinuntok ng ating bida at makikita si Huikong na ramdam niya ang mahinang atake sa kanya ng ating bida. Dahil sa mga kaganapan ay maririnig sa buong lugar ang sigaw ng kaluluwa ni Huikong dahil pinarusahan ito ng ating bida gamit ang kanyang bloodsteel wire upang hindi na ito magbabalak na umatake sa kanya sa susunod. Makalipas ang 10 minuto natapos na ang ating bida sa pagparusa sa kaluluwa na si Huikong at kitang-kita ito na kahit kaluluwa ay pinapawisan pa rin ito sa kanyang dinanas na pagpapahirap ng ating bida at ito ay nakaluhod na nagmamakaawa sa harapan ni Chu Zuan. Nasabi na lang ng ating bida na sa kasalukuyang bangis nitong si Huikong ay perpekto siya bilang espiritu na natatangi na nilalang na kaluluwa. Sa kinabukasan, anumang nabihag na mga kaluluwa na nag-cultivate ay maaaring ipakain sa kanya para sa kanyang pagkonsumo at pagpapalakas. Sa pamamagitan nitong kanyang life-bound artifact na ang Soul Devouring Chain ay lalakas ito ng walang kapantay, at natural din na ang lakas nitong si Huikong ay tataas din. Habang abala sa pag-iisip ang ating bida ay mayroon naman tumawag sa kanya na isang disciple, sambit pa niya kay Chu Zuan na ang kanila raw ancestor ay kasalukuyan na nasa seclusion, inutusan raw siya ng kanyang Uncle Leo na dalhin siya doon. Sa kinaroroonan naman ng kanilang ancestor ay dito makikita ang tatlo na nakikinig sa salita ng matandang ancestor. Sinabi pa ng ancestor sa leader ng Wu family na ito raw si Nephew Li ay ang huling disciple ng unang patriarka, at utang din daw niya sa kanya ang kanyang kalayaan. Ngayong araw ay kanyang napansin ang kanilang talento at lakas ay bihira at ang kanilang mga personalidad ay magbibigay ng halimbawa para sa iba. Ngunit ang maliit na monghe mula sa Golden Dragon Temple ay hindi isang payaso at mayroon yung tatak ng isang demonyo, paano nila siya natalo?
Habang pinaliwanag ni Zuan Yu na ang kanilang junior brother na si Chu Zuan ang tumalo sa monghe ay sa kanila namang likod ay dumating na ang ating bida. Hindi naman makapaniwala ang ancestor sa kanyang nalaman dahil nagawang matalo ng ating bida si Huikong nang siya lang mag-isa. Seryoso pa na sinabi ni Liu Zhenxiong sa kanilang ancestor na ang pangalan raw ng monghe na kanilang nakalaban ay si Huikong, isang nilalang na dati pa ay kanilang kalaban. Silang tatlo na nakikipaglaban sa monghe na yun ay halos kanya na silang napatay. Kung hindi lang dumating ang kanilang junior brother Chu sa tamang oras, ay natitiyak niya napatay na sila ngayon, at isa pa ang blood beads nga na consume ng kanilang ancestor doon ay nanggaling sa kanilang junior brother Chu. Samantala nagbigay naman ng paggalang ang ating bida sa kanilang ancestor, siya daw ay si Chu Zuan, isang disciple ng Wuji sect, ay taos puso nga nagbigay ng paggalang sa ancestor. Nagsalita naman ang ancestor sa kanila na ang pangalan raw na Chu Zuan ay hindi niya narinig noong nakaraan. Paliwanag naman ni Liu Zhenxiong sa kanilang ancestor na noong bago pa raw nagkawatak-watak ang kanilang sekta, si Chu Zuan ay nasa antas pa lang ng isang Qi refinement stage, siya ay umangat sa panahon na bumagsak na ang kanilang sekta. Tinanong naman ng ancestor si Chu Zuan na noong bumagsak raw ang kanilang sekta, ang kanya raw bang antas sa Qi refinement stage ay nasa level na ng 8 Qi refinement or 9 level of Qi refinement, sa ganoon na level ay talagang hindi niya naalala ang pangalan ng isang disciple. Paliwanag naman ng ating bida sa kanilang ancestor na noong bumagsak raw ang kanilang sekta ang kanyang level sa Qi refinement noon ay nasa level 4, sa hindi mapaliwanag tila kanyang na-unlock ang isang potensyal at umangat ng napakabilis, at sa taglay din niyang swerte ay nakakuha siya ng maraming mga blood pearls, dahil doon ay nagawa niya maka-advance sa foundation establishment stage sa madali lang na panahon. Nang narinig ng ancestor ang paliwanag sa kanya ng ating bida ay hindi naman siya makapaniwala, dahil sa isang taon lang ay nagawa niyang makapag-advance galing sa Qi refinement stage patungo sa foundation building stage. Kahanga-hanga ang kanyang talento, ang ibig sabihin lang nito sa hinaharap ay kayang maabot ng bata na ito ang golden core stage. Ang ganitong talento ay bihira, dapat niya siyang kunin sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Sabay nakangiti ito na inalok ng ancestor ang ating bida na kung gusto raw ba niyang maging kanyang disciple. Namangha naman si Chu Zuan sa pag-alok sa kanya na maging disciple ng kanilang ancestor. Ito raw ay kahanga-hanga dahil sa kanya raw hinaharap na cultivation ay kanyang makakamit ang karapat-dapat na teknik. At agad na nga lumuhad ang ating bida sa harapan ng kanilang ancestor dahil taus-puso raw niyang tinatanggap na maging disciple siya ng kanilang ancestor. Habang patuloy pa rin na nagbigay ng paggalang ang ating bida ay tumayo naman ang kanilang ancestor upang kanyang lapitan si Chu Zuan, sabay hinawakan niya ang mga balikat nito, sambit pa niya sa ating bida na siya raw ay labis nga natuwa sa pagtanggap ni Chu Zuan na kanyang maging disciple.
Sinabi pa ng ancestor kay Zuan Yu at ng head ng Wu family na si Wu Qi, na ngayon raw ay siya na lang mag-isa ang mayroong antas na Golden Core Stage sa Wuji Sect, maaari raw ba silang maging kanya din mga disciple? Nang narinig ni Zuan Yu na gusto siyang maging disciple ng kanilang ancestor ay labis itong natuwa, bilang patunay na sila ay ganap na disciple ng ancestor ay makikita na nagsindi sila ng tatlong insenso, patunay na disciple na sila ng kanilang ancestor. Sabay nagsalita sa kanilang tatlo ang kanilang ancestor na ang talento raw ni Chu Zuan ay masyadong maganda. Ngunit sila Zuan Yu at si Wuki maging si Liu Zhenxiong ay mas marami ang karanasan kumpara sa kanya. Simula ngayon si Li Zuan Yu ay kanya ng magiging senior sister, at si Liu Zhenxiong ay kanyang magiging pangalawang senior brother, at si Wuki naman ang kanyang pangatlong senior brother. Naging seryoso naman ang mukha ni Zuan Yu na kanyang iniisip na kung nakita raw ba ng kanilang ancestor na itong si Chu Zuan ay lumampas na sa kanya, kung hindi, hindi sana ang kanilang ancestor ang unang aalok kay Chu Zuan na kanyang maging disciple. Nagtanong naman si Liu Zhenxiong sa kanilang ancestor na kung ano na raw ba ang kanyang mga plano ngayon. Tinanong lang naman siya ng kanyang ancestor na sabihin daw nila sa kanya kung sino ang unang kumuha ng mga estado ng kanilang Wuji sect. Sinabi naman ni Zuan Yu sa kanilang ancestor na alam raw niya kung sino ang mga ito. Paliwanag pa niya na ang Tongzhou raw ay nakadugtong na sa Divine Sword Sect, habang ang Jiangzhou naman ay hinati sa pagitan ng Golden Dragon Temple at ng Miaoyan Temple, ang Fertile Northern Region na ang Wushou naman ay inaangkin ng Yulang Mountain, at ang ibang rehiyon sa timog kung saan narito sila ngayon ay nasakop na ng Tianyin Sect. Ayon pa ni Liu Zhenxiong na ang Tianyin Sect ay nakakuha ng pinakamasamang deal. Dahil nalagasan sila ng dalawang Golden Core Cultivator sa kasagsagan ng kanilang pagsalakay sa Wuji Sect. Samantalang ang ating bida naman sa tabi ni Liu Zhenxiong ay hindi mapinta ang kanyang mukha dahil sa sobrang galit at hindi na lang ito nagsalita. At sa kanya naman isip-isip na ang ganitong hindi raw patas na pagkakabahagi ng mga premyo ay tiyak na magdudulot ng galit at puot. Dahil sa mga nalaman ng ancestor ay labis itong napapaisip kung ano ang kanyang dapat na gawin. Habang ang tatlo naman sa kanyang likod ay kanilang tinatanong ang kanilang ancestor na ang ibig raw bang sabihin ng kanilang master na ang kanilang target ay ang lugar na iyon. Ayon naman ng kanilang ancestor na sa ngayon raw wala na silang ibang paraan kung hindi sumali sila sa Tianyin Sect, sa ngayon ito ang perpektong paraan na kanilang dapat na gawin, dahil sa hindi niya inaasahan nangyari lang ngayon na dumating na ang mga taong inaasahan niya kaya niya napagpasyahan ang ganitong paraan. Kaya pala nasabi ng kanilang ancestor ang ganoon na pagpasya dahil mayroon pala silang mahalagang bisita na dumating. Sinabi pa nito kay Ancestor Wan, na kung nakakasigurado raw ba ito na mayroon siyang mahabang pasensya, sila raw ay nagpakita sa kanya ng katapangan dahil nagawa nilang manatili sa loob ng teritoryo ng Tianyin Sect ng napakatagal na panahon, hindi raw ba ito natatakot na kanila silang isiwalat sa ibang mga sekta?
Sinabi naman sa kanya ni Ancestor One na sa pamamagitan raw ng mga method na mga teknik ng kanilang Wuji sect, ay napakaraming mga cultivators na handang magsanay nito, at duda din siya na hindi magawang matukso ang sektang Tianyin para dito, at higit pa, kung ayaw raw niya silang tanggapin para sumali sa kanila ay magpadala na lang ito ng iilang Golden Core Cultivators upang atakihin sila dito. Sinabi naman ni Zuan Yu sa kanila, ang Golden Core Senior raw na ito ay si Zhao Wuyei. Siya ay nagbahagi ng ilang mga kasama sa kanyang master, at higit sa lahat ayaw niya sa mga tiranya ng Shengang Sect. Sinabi pa ni Zhao Wuyei kay Ancestor One na hindi pa rin daw ito nagbabago dahil wala pa rin itong awa at masyadong matalino. Dinagdag pa niya na tama raw ang kanilang nalaman, ang kanilang sekta ay kakaunti na lang ang mga tao sa ngayon, kung kaya hindi raw niya hahayaan ang ganitong pagkakataon na dumating sa kanila ngayon. Ngunit ang pagtanggap ng mga demonic cultivators sa publiko ay tiyak na magdudulot ng pagbatikos laban sa kanilang sekta na Tianyin. Paliwanag pa niya na ang rehiyon na ito sa Southern Mist Province, isang bagong naatasang teritoryo, at higit sa lahat ito ay mayroong mga mainit na ulap na kagubatan na pinuno ng mga nakakalason na nilalang, sila ay ang wilderness, kaya pagkatapos ng ilang araw ng pagdeliberasyon, ang kanilang sekta ay nagpasya na sila ay gamitin. Binanggit pa niya na ang Yin Cavern branch ng kanilang Wuji sect ay lubos na masasanib sa Tianyin sect, magbibigay raw sila ng iilang cultivation resources, pero hindi sila pupunta doon sa kanilang pangunahing sekta, at sa pamamagitan nito ay kinakailangan nilang magtatag ng kanilang sariling kuweba sa loob ng 3,000 na miyang radius, upang paghusayin ang lupain para sa kanilang sekta. Masyado namang natuwa si Ancestor One sa alok sa kanila ni Zhao Wuyei, hindi niya mapigilan na mapatawa ng napakalakas, dahil sa wakas raw ang Cavern Branch ay magiging kanila ng sariling teritoryo. Dahil sa magandang balita ni Zhao Wuyei ay nagbigay ng paggalang ang tatlo sa kanya. Sila raw ay taos puso na nagpapasalamat sa kanyang malaking tulong sa kanila. Sinabi pa sa kanila ni Zhao Wuyei na maganda raw ang kanilang nagawa sa kanilang pagligtas kay Old One. Kanila raw binuhos ang kanilang mga buhay para doon, ang ganoon na dedikasyon ay talagang pinahahalagahan ng kanilang sekta. Sinabi pa niya kay Zuan Yu na talaga raw na sa kanilang apat siya ang pinakamalakas sa kanila, dahil kanya raw nagawang mapatay ang kabilang sa Golden Dragon Temple na si Huikong, kahit na siya ay natalo sa kanya ng maraming beses noong nakaraan ay baliwala na raw yun dahil sa bandang huli kanya siyang nagawang matalo. Natatawa naman si Ancestor One sa mga binanggit ni Zhao Wuyei, dahil ang kanya raw tanyag na pananaw ay nabigo sa oras na ito. Sabay tinawag ni Ancestor One ang pangalan ng ating bida, dahil lumapit raw ito sa kanya. Nagtanong naman si Zhao Wuyei kay Ancestor One na kung sino naman itong disciple na ito, kahit na siya ay foundation establishment ng Wuji Sect, bakit hindi pa niya narinig ang pangalan nito? Mayabang pa na ipinaliwanag ni Ancestor One ang pagkakilanlan ng ating bida.
Siya raw ay si Chu Zuan, at syempre walang nakakaalam sa kanya dahil noong bumagsak ang kanilang Wuji sect ay nasa antas pa lang ito ng ikaapat na level ng Chi Refinement Stage. Hindi lang doon dahil pinatay niya si Huikong at siya din ang nagligtas sa kanya doon sa Yanwu Manor. Si Zhao Wuyei naman na nakikinig sa paliwanag ni Ancestor One ay labis ito na hindi makapaniwala. Na kanyang tinanong si Ancestor One na totoo raw ba itong kanyang nabanggit sa kanya na itong bata na ito ay isang Chi Refinement Stage isang taon pa lang ang nakalipas. Tinamaan raw ba ng malaking kayamanan si Old One upang kanyang banggitin itong bihirang pangyayari? Sambit naman ni Old One kay Zhao Wuyei na kung ano raw ba ang kanyang pinagsasabi na tinamaan siya ng maraming kayamanan, sa ngayon raw ay kabilang na ang batang ito sa Tianyin Sect, sa pamamagitan nitong batang ito ay natitiyak niya na ang Tianyin Sect ay aakyat sa itaas. Dinagdag pa ni Old One kay Zhao Wuyei na dahil siya na raw ang bagong uncle nitong kanyang disciple, wala ba itong regalo na pwede na ibigay nitong bata na ito? Mayroon naman ipinalabas na isang kayamanan si Zhao Wuyei, sambit pa niya kay Old One na sa ngayon raw ay nakuha na niya ang kanyang loob. Ibibigay raw niya sa batang ito ang bihirang dugo ng Parasite Serum, perpekto ito para sa refining parasite, tanggapin raw ito ng ating bida bilang kanyang bagong uncle. Napalingon naman si Chu Zuan sa kanyang Ancestor One dahil hindi ito makapaniwala sa kayamanan na ibibigay sa kanya. Sinabi pa ni Old One sa kanya na hindi na raw niya kinakailangan na magpakita ng formalidad at kunin na raw niya ang Blood Parasite Manual at ang Forge Technique, at huwag din raw niya silang bibiguin sa kanilang inaasahan sa kanya. Nang nasa kamay na ng ating bida ang Blood Parasite Manual at ang Forge Technique ay hindi maipinta ang kanyang mukha dahil sa labis na kasiyahan, habang si Liu Zhenxiong naman ay masaya sa mga natanggap na mga regalo ng ating bida, habang si Zuan Yu naman sa kanyang gilid ay tahimik lang at halata sa mukha nito na ito ay labis na nagselos sa biyayang natanggap ng ating bida. Makalipas ang isang araw makikita ang ating bida na tila ba mayroong binuksan na isang kuweba, at kanya na lang nasabi na pagkatapos raw ng maraming taon na paglalakbay dito sa Kangzuan Continent ay sa wakas mayroon na siyang sariling lupa. At sayang din daw dahil kulang pa siya ng formation spirit upang bantayan itong kanyang lupain, at sa pamamagitan nitong kanyang kuweba ay mananatiling ligtas ang kanyang pagmamay-ari kahit wala siya dito. Mayroon na raw siyang kwarto para sa pag-cultivate at alchemy lab maging silid para mag-forge, at isang kwarto din upang kanyang pagtaniman ng mga halaman, lahat raw dito ay kumpleto na, ang lugar raw na ito ay angkop sa kanya upang siya ay mas lalo pang lalakas sa hinaharap. At pinalabas na nga ni Chu Zuan ang kanyang blood steel wire sa kanyang isang kamay. Sabay sinuri ng ating bida ang blood parasite serum na kanyang natanggap, at kanya na lang nasabi na simula raw na kanyang natanggap itong blood parasite serum mula kay Zhao Wuyei, ang kanya raw blood steel silkworm sa kanyang loob ay hindi mapakali, at tinanong ng ating bida ang kanyang blood steel silkworm na kung gusto raw ba niya itong blood parasite na nasa kanya ngayon, at halata sa mga ito na gustong-gusto nila ang blood parasite na nasa kamay ng ating bida.
Sabay tiningnan ng ating bida ang Blood Parasite Manual upang kanyang malaman kung bakit nahuhumaling ang kanyang Blood Steel Worm nitong Blood Parasite. Ayon raw nitong Blood Parasite Manual na itong Blood Steel Silkworm ay maaaring descendant ng ancient parasite na ang Golden Mother. Ang pagkonsumo ng dugo na ito ay maaaring mag-trigger ng ancestral reversion na mahalagang nagpapalakas ng kapangyarihan, ngunit bihira ang dugo ng sinaunang parasite, at ito ay pwede lang sa iba pang mga anak tulad ng Flying Mantis o Mountain Steelworm. Sabay inutusan na nga ni Chu Zuan ang kanyang Bloodsteel Silkworm na kanya raw i-consume itong blood parasite. Matapos makain ng Bloodsteel Silkworm ang blood parasite ay makikita sa katawan nito na ito ay bahagyang nagliwanag. Nasabi na lang ni Chu Zuan habang ramdam niya sa loob ng kanyang katawan ang pagbabago ng kanyang Bloodsteel Silkworm na ang Bloodsteel Silkworm raw sa loob ng kanyang katawan ay dahan-dahan na nabubuo at posibleng aabot na sa ikalawang antas ang pagbabago nito. Sabay ipinalabas na nga ng ating bida ang kanyang salamin upang bumalik na siya doon sa Earth na pugad ng maraming mga zombie, at kanya na lang nasabi na ang parasite raw ay aabot ng ilang linggo o baka aabot pa ng ilang buwan bago mag-evolve. Kung mananatili raw siya dito sa Kangzuan para lang kanya itong hintayin, ay pag-aksaya lang ito ng kanyang oras. Pupunta raw siya doon sa Blue Star kung saan iba ang pagdaloy ng oras at upang mabilis din ang kanyang pag-cultivate. Tanging sa pamamagitan ng pagiging mahusay sa kompetisyon kasama ang mga senior brothers at sisters ay makakakuha siya ng mas malalaking benepisyo, at makakakuha rin daw siya ng Yinfin Chi at Blood Pearls, baka makahanap din raw siya ng makapangyarihan na nilalang doon na magiging kanyang core spirit formation. Makalipas ang ilang sandali makikita ang mga asungot na tauhan ng ating bida na tuwang-tuwa dahil sa wakas raw bumalik na ang kanilang boss. Tinanong naman sila ng ating bida na kung mayroon raw bang nangyari habang wala siya. Ayon naman ang tauhan ng ating bida na si Boy Kulot, na halos normal lang naman dito, ngunit mayroong isang aksidente ang nangyari. Paliwanag pa niya na mayroong dalawang ulo na python na mahigit 50 metro ang haba na bigla na lang lumitaw sa Longjiang City. Ang halimaw na yun ay naghasik ng lagim sa buong lugar. 2 buwan na ang nakalipas ang halimaw na yun ay nakatakas patungo sa Donghu City mula sa paghabol ng Linjiang Army. Dito sa Donghu City, ang halimaw na yun ay nanggugulo sa buong lungsod at ito ay maikling pumasok sa Yinfin Soul Trap Formation bago ang halimaw tumakas. Sa ngayon ang Linjiang Army ay nagpadala ng daan-daan na libo na mga sundalo dito sa Donghu City at kanilang ginalugad ang buong katubigan upang hanapin ang halimaw. Makalipas ang ilang sandali matapos malaman ng ating bida ang nangyari sa Donghu City, ay makikita ito na kanyang pinuntahan ang lugar na binanggit ng kanyang tauhan, at kanya na lang nasabi na ang isa raw na ordinaryong halimaw na pumasok sa kanyang Yinfin Soul Trap ay matutunaw lang bilang pagkain doon, ngunit sa hindi niya inaasahan ang python na iyon ay nagawa niyang makaligtas sa kanyang soul trap.
At nakangiti na lang ito na mayroong labis na kasiyahan sa kanyang nalaman dahil ang kaluluwa raw ng halimaw na iyon ay maaaring nagkaroon ng kakaibang katangian, na maaaring angkop bilang isang core spirit ng isang formation. Pinakita naman sa eksena sa isang lugar sa Donghu City ang base ng Longjiang Army, at makikita ang isang babae na sundalo na si Commander Lin Qiao. Sinabi pa niya sa kanyang mga kasama na ang kanila raw kinaroroonan ngayon ay ang huling checkpoint bago ang mababang Longjiang, at malaki din ang kanyang posibilidad na ito ang susunod na ruta ng Python. Kinakailangan nilang harangin ang halimaw na iyon dito kung hindi magtatago na lang ito ng panghabang buhay. Samantala kampante naman na nagsindi ng kanyang sigarilyo ang kasama na commander ni Lin Qiao, ito ay si Commander Xiongxing, at nandito din si Commander Li Taimu, na seryoso na nagmamasid sa buong lugar.